Yan mga boss, good morning, good morning. Sa mapagpalang araw na naman sa atin lahat. Ayan na, panibagong araw tayo, panibagong vlog. O ayan na, maaga tayong gumatas ngayon. Mag-aalas 5 pala gumatas na tayo. Ayan, naka ano tayo, bali 16 bote na gin. <clears throat> O ayan, maaga din tayong ano, gumising para maaga tayo makalusong sa Ortiz. Ilang araw ko nang hindi nakakalusong sa Ortiz, boss? Palima ngayon o apat?
Parang gano'n.
5 araw na tayo hindi nakakalusong sa Ortiz. Panlima ngayon. O ayan, kaya lulusong muna kami ni Boss Andy sa Ortiz. I-update natin yung mga ano natin doon, mais sa Farm 2, saka Farm 1. Yung palay, buti nakapag-spray tayo ba nung huli tayong lumusong. Pero ano ngayon, mag-i-spray ulit tayo ngayon. Saka dadagdagan natin ng tubig yung isang pinitak. Saka ano na rin, baka mapuntahan namin ni Boss Andy yung ano, yung hindi pa natatapos na pinatubigan sa dulo, doon sa tabi ni Apong Carling. O yan, baka puntahan ko siguro ngayong maga. Magpapaalam tayo na ano. Gagamitin natin yung ano kahit na 2 o 3 oras lang. Ano na yan, mayayari na. Sayang naman pag di napatubigan. Lalaki din naman yung bunga dahil nga medyo malaki na yung bunga nun. Kaso hindi pipintog yung ano, yung pinakabutil ng bunga. Kaya mas mainam din na mapatubigan. Yan mga boss, pinainom muna natin mga kalabaw, saka pinakain bago tayo umalis. O si Magda, isosoga natin doon sa ano. Ayan, na nakati rin pala si Boss Andy kahapon. Ayan na, wala nga tayo kahapon. Winidraw natin yung mga papeles natin sa opisina. Tapos, hinatid nga natin sina Aper. <clears throat> Ayan, nasa ano na daw sila. Nasa Japan na daw sila ngayon. So, ayan. So, gamot natin yung ano, kalabaw. Saka na tayo lulusong sa Ortiz. Ang task natin ngayon doon, dadagdagan ng tubig yung ano, yung palay, saka mag-i-spray. Kung kaya pa nating patubigan yung ano nga, yung mais sa dulo, patutubigan din natin. O yan na, nahiram na rin natin kay Apong Carling yung ano, yung makina niya. Pinuntahan natin ngayong umaga.
Yun mga boss, palusong na tayo. Ayan, sakay natin si Magda, si Boss Andy sa motor. Dala yung mga gamit natin. Huwag na lang sana maghangin mamayang makapananghali para mayari yung ano. Kasi ngayong maga mag-spray tayo ng ano, ng palay saka magpapatubig. Baka makapananghali na tayo makapagpatubig doon. <clears throat> Yan mga boss. Yan si Magda. Hindi natin maisogo dati dito. May tanim na kalabasa si Apong Marley. Eh ngayon dahil nga na ano na, wala na, nangamatay na yung tanim niya. Yun mga boss, palusong namin ni Boss Andy. Ayan. Bali, 4 na araw tayo di nakakalusong. Panlima ngayon. Uy, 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 uy. Yan mga boss, dito na tayo. Sa Farm 1. Ariga. Di na tayo dumaan sa ano, Farm 2. Baka mamaya na lang, baka makapag ano tayo doon mamaya. Makakuha tayo ng yung latak ng ano, ng mais. Mamaya na lang tayo dadaan doon. Farm 1 is coming! Anong lagay ng mais? Ayan. Ano ba? Ano ba lagay ng mais natin? So good na ba o so right? Ayan. Yung mga mais natin. Okay naman sila. Ayan, pala, lumalaki na yung puso. Unang ano to eh. Unang labas ng mga bunga to eh. Unang lumabas yung bunga ng mga nandito. Ayan. Okay naman sila. Ayan o. Hindi naman ganun kaliliit. May malalaki din naman. May maliliit din. Ayan o. Ayan, tingnan natin yung ano. Kung may tubig yung palay natin. Pandarin natin yung makina. Saka tayo mag-aano muna ngayon. Para lumalakas na naman yung hangin ah. <clears throat> So right, so good. So good, so right. Gaan tayo ng palay. Papatubig. Yun.
Kung saan di magluluto ng ano yun. Pagkain. Ano nga ba siyang palay natin? Ayan, malalaki na rin palay nila Kuya Elvin. Ayan. May tubig naman siya. Kaso kulang. Dadagdagan natin ng tubig. Ayan. Lampas tuhod na yung palay natin. Di pa naman namimilog. Para maano din natin, ma-spray natin. Dadagdagan lang natin ng tubig yan. Dadagdagan natin ng tubig. Walang tubig oh. Kailangan yung tubig. Talagang nawawala ng tubig itong ano na to. Oh. Sunod-sunod pa lang yung tubig niya. Dagdagan natin ng tubig yung isang pitak na to. Ayan, medyo tuyo siya. Ayan mga basa. Halos nakalabas na yan anong ano natin dito. Yung huling ano natin. Ayan. Talagang mahuod lang. Pwede na yan. Hindi na mapupudpud ng mga uod dyan. Ayan, halos nakalabas na rin yung bunga. Oh. Mahuod lang talaga. Pero sabi nga, di naman maano yan. Di mo mapupudpud ng uod dyan. Matigas yan. Hindi katulad ng ano, ng mais na puti. Pag ganyan ka uod, ano yan, reject. Pero yan, kahit na ano, sa bungad lang maano yan, makakagat. Ay, go. Yan. Ano muna tayo? Papatubig. Sara natin dito para di lumabas yung tubig. Yan mga basa. Pandar natin yung makina. Pumapatak niya sa ano, sa may palay. Dagdagan natin ng tubig yung sa palay. Yung isang pitak nga lang naman. Yan mga boss. Start tayo mag-spray. Dito na lang muna tayo sa ano, sa may paligi, ay sa may pilapil. Yan mga boss, oh. Lampas tuhod na yung ano natin, palay.
Yan mga boss, nakaisang karga na tayo. Mataas na rin ano, lampas tuhod na rin pala ang palay natin. <clears throat> Sandaan na lang dito yan. <clears throat> Lampas tuhod na rin pala. Ganda ng palay natin ah. Bawi! Ayos. Taas na yung palay. Wala naman ganong naninira pero may madalang pa rin ano. Mga paro-paro, ayan oh, mga lumilipad. Yan, mga boss, pangalawang karga. Ito na. Ayan mga boss, kulang yung tubig nito. Yung mga mananira nasa ano, mga nasa ilalim. Nangungupas sa ano. Alam mo may ano sa ilalim. Ayan o, naninilaw sa ilalim oh. Ito kasi na-spray ito, medyo kulang yung tubig. Nandiyan sa ilalim ng mga usong kabayo na kulay brown. Ayan mga boss, kung mapapansin nyo. Ayan, padami oh. Ayan, yung mga gumagalaw na yan. Anin muna natin sa tubig. Kargahan muna natin ng tubig para umangat yung mga maninira. Tignan natin yung na-spray ng ano, ng may tubig. Ito na-spray ito nung marami tubig. Yung nasa ano dito sa kabila. Napansin natin nagkaan sa ilalim. Ito. Nasa ilalim yung mga maninira. Kulang yung tubig. Ito, malinis yung ilalim nito. Yun na. Pagluto na si Boss Andy. Talbos ng kamote, talong itlog, saka bangus. Bangot lang pala, bangot. Hindi ganun kalaki, kaya bangot. Hindi bangus.
Maliit lang.
Medyo maliit na. Ayan. Sausawan, toyo, kalamansi, saka sili with kape. Manganta mo po. Kain po tayo. Si Boss Andy, pagluto na. O yan, gaano muna pala tayo. Hindi pa tayo nakakapag Pahangin. Siguro pagkatapos natin kumain, may tubig na yun. Tapos, maya maya, dali natin yung mga hose dun. Mga ano siguro dun, mga 60 meters na hose. Or mga 80. Abot na dun sa pinakadulo na hindi napatubigan. Yun mga boss, tapos na tayong kumain. Ayan. Kakasan na namin ni Boss Andy yung ano doon kay Apong Karleng. May isa pa namang hose na ano, hindi nagagamit dito sa may palay. Yun na muna yung gagamitin natin. Tapos mga isang oras pa siguro, puno na yung nasa palay. Ano yun na natin? Tawag dito. Papatay na natin doon. Dadalhin na natin doon sa dulo yung mga apat na hose na kailangan doon. Mga apat lang siguro. Yun mga boss. Ito yung ano. Hiram natin kay Apong Karleng. Tuloy na lang natin dito. Dalawa kasi yung hose na natin. Ay, init. Yan mga boss, para maandar na. Yan. Hindi kaya maano dito. Mabutas. Baka mabutas. Yan. Maandar na yung makina. Nakaminor lang yan. Sigurado malakas yan. <clears throat> Yan mga boss, halos may tubig na rin. Yan. Oh. Ano sa ilalim. Baka gawin natin ano dito. 5 karga. Baka ano natin. Baka spray natin ngayon. Para maubos yung mga usong kabayo sa ilalim. Yan. Naninilaw sa ilalim mga boss. Oh. Gawin natin 5 karga yan. Dati 4 lang. Ngayon gawin natin 5 karga. Yan o. Na ano yung dahon. Alam na alam mong may tama sa ilalim. Pag ganyang maano yung dahon. Namumula. Kaya pala ayaw tumalab ng pataba. Ayun o, naninilaw sa ilalim. Yan mga boss, mag-spray na ulit tayo. May tubig na rin naman.
Ayan mga boss, yung ano pala natin. Pinanghalo natin ngayon yung Bendex. Ayan. 850 to. Tinapangan na natin para ano, maminsan na. Saka yung ano, yun, yung nakahalo natin gamot. Halos kulang 200 ang timpla natin. Aray ko. Yan mga boss, daming ano dito sa tabi ng ano, mais. Daming paro-paro. Daming paro-paro. Yan mga boss, tapos na tayo. Ano din dito? Mga ilang araw lang. Uulitin natin to. Bibili tayo ng ibang gamot. Bibili tayo ng pang ano, pangusong kabayo. Yes! Daming ano, usong kabayo sa ilalim. Kaya kailangan din yung ano, puno ng tubig bago pag-spray. Para yung mga maninira nasa taas. Ayan mga boss, pinatay na natin yung makina dito. Yung sa palay. O, napuno na rin natin. Tapos si Boss Andy nandun na. Bali yung dalawang hose nandun na. Yung dalawang putol. Ito pa yung isa. Dadalhin natin dun. Okay na. Dahil magpapapunta naman tayo dun. Doon tayo kukuha ng sakate. Doon sa gawin dulo doon. Sinakay na lang natin dito yung hose. O, dadalhin natin kay Boss Andy para madugtong doon sa ano, maabot doon sa pinaka dulo. Pagdala natin ng tubig si Boss Andy. Ay. Ito siguro ano na to. Ito baka yung nasa taas na to, isang ano pa, isang patubig pa.
Kuha tayo ng ano, sakati. O, bukas nga nito. Tapusin na natin yung ano, doon kila Tol Black. Pinapa-power tiller natin. O, naglagay na yata sila ng ano, ng plastic do sa napinis na nating ano yata yan, ilang tudling ba yan? Nasa may ano yan eh, may 10 tudling. <clears throat> Tatapusin na natin bukas. Ano mga boss, dahil medyo malakas yung ano ni Apong Carling, nabibiyak yung mga hose natin. Ayan, nabiyak na naman. Buti inano natin ng konti. Ayan, nakaminar lang yan. <clears throat> O, konti na lang to. Yan mga boss. Buwasan din na lang yung nagpatubig. Tayo, kukunin natin yung sakati dito. Makakaisang bigis din to. <laughs> Yun mga boss, bali nakadalawang bigis din tayo. Yung doon, naka isa't kalahati. Tapos pinapuno natin yung nandito. Okay. Tapos si Boss Andy, nandito. Tinatapos niya yung ano natin. Yung mais na pinatutubigan. Ay, kainit. <clears throat> Yun mga boss, sinakay na natin yung ano, yung sakati natin dalawang bigkis. Tapos nagpatay na ng ano si Boss Andy ng makina. O siguro nayari na siya. O yan, ano natin yung mga hose para madala natin sa kabilang ano, doon sa farm 2. Tapos na yung ano dito, yung mais eh. O paglusong natin ulit dito, yung sa farm 2 naman yung ano natin, yung patutubigan natin. Yan mga boss. Ay ko. Diretso na natin yung mga ano na yan. Doon sa kabila. Ay ko. Yun mga boss, dito na tayo sa farm 2. Ayan, medyo tuyo na rin yung lupa. O dinala na natin yung mga hose dito. Yung ano, nag-uumpisa na yung lumalabas yung pinaka ano niya, yung bunga. Saka yung hulay, ayan. Ayan. Kakasa natin yung ano, kahit yung isang hose lang. Kaya ano natin dito. Kahit dalawa. Pwede na yung dalawa dyan. Yan mga boss, napandar na natin makina. Ayan, dadagdagan natin yung ano natin, sakate natin. Ayan, hanggat kumukuha tayo sakate, nagpapatubig mag-isa yung ano, yung Voltron natin.
Nakakuha pa sa akin si Boss Andy oh. Hinog oh. Doon sa tabing kubo. Ayan, doon tayo kukuha ng ano, ng sakate. Gawi doon. Okay na yun. Tama. Yan naman yakap. Ayan mga boss, nakadalawang ano kami ni Boss Andy na ano, na mais. Kaya papauwi na rin tayo. Hapon na rin. Palubog na rin si Haring Araw. Oh. Magpapauwi na rin tayo. Ay! Yun mga boss, magpapauwi na tayo. Ayan. Medyo maaga tayo na gano'n ngayon. Umuwi. Sobrang init kanina. Nalalambot na tayo. Ayan, magpapauwi na tayo. Yun mga boss, dito na tayo sa ano. Naku yung check. Ay. Kunin natin to. Ay, sakate! Salamin mo. Yan, mga boss. Ay, si ano, si Magda. O, pinalublob natin. Kaya hindi na natin sinakyan, basa. O, si Boss Andy, nauna na. Eh, uwi na tayo. Basa eh, kaya di natin sinakyan. Yan, mga boss. Ayan, yan na si Magda. Saka si Jenny, saka si Lena. Ayan, kumakain na ng sakate. Yan. O, gabi na rin. Dito ko na lang muna siguro tapusin mga boss yung ating munting video. Marami po salamat sa walang sawang suporta at pagsubaybay sa amin nila Boss Andy. Yun, ingat po kayo palagi and God bless. Kita-kita lang po tayo. Next upload.